Hi guys, good morning. So, punta tayo sa balcony. Dahil kagabi, guys, gumising ako ng around 8:30 kasi maaga dahil sobrang lakas ng thunderstorm dito. And lumabas ako sa balcony dahil parang mahuhulog na yung ano, parang bumagsak na yung mga tanim ko sa balcony. Kaya ang ginawa ko, lumabas ako at nilipat ko sila, binaba ko talaga sila. Ayan, tingnan natin. Ayan guys, so nilagay ko sila dito for temporary. Ayan. So iniwan ko yung doon, yung hindi masyado. At saka ito iniwan ko kasi wala naman siyang tanim. And alugbati yung tinanim natin, hindi pa tumubo. Sobrang bigat yan siya, kaya hindi talaga siya lilipad. And the rest, nilagay ko dito. Ayan. O, diba? Kawawa naman ang aking mga tanim. What? Good morning. Ayan. So, ilipat natin doon. Tapos, nasira yung aking paprika, bell pepper. Bumagsak ito. Ito, oh. Ito na yung pag, ano ko kagabi. Ito na yung natanggal. Sobra talagang lakas ng hangin. Kaya, ano, natin ilagay. So, ibalik na natin sila. Ay, kawawa naman kayo. Muntik na ito masira lahat kasi bigla-bigla ko lang silang ano, kagabi. Kasi nga, ang kabilisan lang. Ang bigat. Ayan. Hinablot-hablot ko lang ito kagabi. Sira na nga yung dito. Kasi sa sobrang lakas na ng ulan at saka thunderstorm, kaya mabilisan lang yung pag-ano ko. So, ayan, naibalik na natin. Grabe, takot na takot ako kagabi kasi parang nagsiliparan na tong aking mga tanim dito. Pero at least na-rescue natin ang ating salad. Ano. Kasi buti nga ako, hindi pa ako masyadong tulog. Kasi natutulog ako, bukas yung aking bintana at naririnig ko sobra. At saka yung kidlat talaga ang lakas. Kaya ayun, bakit mayroon siyang na ano dito nasira. Kaya mabilisan akong lumabas at na ano, naibaba ko to lahat. Kasi nasa third floor ako, guys. So, hindi po talaga pwede na ano, ayan. Pula na din sila, may namumula na. Hindi talaga pwede pag thunderstorm na pabayaan ko sila or else magsiliparan. Eh, maka-aksidente pa tayo sa baba, no? Ng mga Tao, I mean, yung bahay sa baba. So, anyway, that's it. Thank you. Bye. Thank you for watching. Don't forget to share and comment. Ayan. Lalaki. Dami na ding ano, tapos daming maliit. Tapos ano, mag-harvest na din tayo. Papakita ko pala sa inyo guys yung naipon kong chili na sa freezer na gagawin kong ano, gagawin nating chili oil. Ayan. O, diba? Ang dami na. Ayan, ito. At saka ito pa sa plastic. Mga chili yan sila lahat guys. Pinoprosen ko lang. Kasi isabay ko na silang gawin ng chili oil.